Nabago din ba yung content monetization mo? So, tingnan natin kung ano nangyari sa content monetization natin. Hi guys! Tingnan nyo nga ang ating content monetization ngayon. Kagabi ko pa po siya napansin na parang may konting pagbabago. Ayan, punta tayo dito kay content monetization. Ayan. Tingnan natin ang ating kita sa photos guys. Kasi parang nagbago na siya eh. Ayan nga guys, yung dating malaking kita natin sa photos at text ay nawala. Ayan, sa nakita nyo, yung iba is guhit lang. Kasi po, photo po yun. Ayan, pag photo at dati, pagka 230 yung views, meron na yang point something. Ngayon po, lahat ng photo guys, nawala. Kahit na marami pa siyang nanood, 900 plus, wala pa rin siyang kita. At ang nagkaroon ng kita ay si video at si Reels guys. Parang binago na ni Meta na naman ang paraan niya kung paano tayo kikita. Kaya guys, oh, wala na naman tayong kita sa photo. Parang nag-start siya nung May 16 eh. Kagabi pa sa akin medyo marami nagchat-chat, nag-PM, at nakikita ko sa wall ko na talagang ano raw ba nangyari? Paano yung ngayon yung mga small content creators? Paano na sila kikita? Kasi wala na po talaga yung text eh. Wala na yung photos. Ang natira na lang puro reels. Ayan. Ganyan lang siya guys kababa. Paano na lang yung mga maliliit yung mga nanonood sa reels? Ayan. Kung mababa yung nood mo, mababa lang rin earnings mo. Ayan. Ganyan lang siya guys. Kaya ang swerte ngayon yung mga madaming nanonood sa mga videos at reels. Tayong mga small content creator, eh, sipagan na lang natin. Doon na lang tayo bumawi. Mag-post na lang tayo na mag-post ngayon ng reels at video. Kasi guys, wala na tayong kita sa photos eh. So, yun lang ang maipapayo ko sa inyo sa ngayon. Kasi yun po yung na-observe ko guys. Ala na talaga oh. Puro talagang ang nakikita ko na lang talaga, puro videos at reels. Ako lang ba guys? Kayo ba meron? Check nyo ngayon sa inyo. Ayan, hanggang May 16 lang siya talaga. Check nyo sa inyo kung may kita tong si photo. Ayan o, nakasulat photo. O, diba? Ala siya talagang earnings. O, ala tayong magagawa guys. Pero itong ating video, marami namang earnings. O, kita nyo guys, ang konti ng views. Pero ang earnings niya, oh, maliit din. So, panalo lang talaga rito guys yung mga million viewers. So, laban na lang tayo. Post na lang ng post. O, tara na guys, let's go. Engage na tayo, follow and share. Konting kaalaman lang yun guys.